Mga Mars, sobrang daming naging ganap sa P B B nitong mga nakaraang araw. At alam kong marami sa atin ang sobrang affected lalo na sa naging nomination at ganap kila Brenda, Eian at Alexa. Pero mga Mars, tawa muna tayo sandali. Tama na muna ang drama. Eto na nga mga Mars, no? Eto naman kasing si Madam Inutz. Sobrang laugh trip talaga. Tara, panoorin natin ang full video. <laughs>
Wala namang masama.
Niya.
Nakalimutan ko na.
Do.
Ano ba yung sinasabi mo, yung Fil-
Nakalimutan ko na. Yung
Tawag
Filipino word?
pangalan nung ano, nung pangalan.
sa anak niya. Tulume!
Napanood mo yung Miracle in Cell number
Ano?
Salome.
seven?
Three words, three syllables yun eh.
Salome? Hindi ko maalala.
Alin?
Miracle in Cell number seven.
Grabe naman yung boobs mo, ma.
Napanood mo yun. Pero bakit ganyan?
Grabe. Ba?
Anong problema? Lintik kayo. Wait ba yun? Pag si Alexa, okay lang. Pag ako, hindi pwede.
Kasi pag okay lang yung dibdib, okay yung dibdib, yung puson hindi ko kaya.
<laughs> Patingin na po.
Multiple cleavage.
Sige. Sige. Gumulong ka, gumulong ka pa. Gumulong ka pa. Sige, ito mo. Ito mo.
Hoy Eian, lalo ako natawa sa reaction mo. <laughs> Kaloka ka!
Gumulong ka, gumulong ka pa. Gumulong ka pa. Sige, ito mo. Ito mo.
Alam mo, alam mo yung pag nilinisan mo yung gizzard?
Nakaganon pa siya.
Grabe naman.
Grabe yung kulubot ng gizzard.
Tawag-tawa! Oh my God, sorry, sorry, sorry.
Grabe yung kulubot
Hala!
Sorry, sorry, sorry.
ng gizzard.
Grabe naman.
Eh, hindi ka nasaktan.
Sige, tumawa ka din.
Tingnan mo nasira.
Dito nga natin lagay.
Si Baby Shark naman, napaka-ano,
Tumawa ka din, tumawa ka din.
Bawal nga.
clumsiness.
Nanggigigil. Sige, tumawa ka. Tumawa.
Hindi na.
Grabe naman.
Yung gizzard, halata.
Kaya nga, kaya nga may jacket eh, tinatakpan nga eh. Grabe naman.
Dito ka, dito ka. <laughs> Si I gumulong. Gumulong si I.
Sige, tumawa ka din.
Ako, be. Dong. Hindi man tatalsik yan, di ba? Kasi pa ako, hindi ba na?
Ay, sino na lang? Sino na lang hindi tinawag?
Tatlo po kami.
Halata ang pusod. O, pak! Ganon.
Tsaka Sam, ang alam ko ang crop top kasi, level siya maganda, ganun. Sa kanya pa ganun na eh. <laughs> Feeling ko pwede na kay Jade yan.
Oo nga.
Oh my God. <laughs>
Nung huling suot ko to, nagkumo ko eh. Payat pa ako.
Mm.
Makatawa naman to mga to, hindi kayo support.
<laughs> Hindi.
Hindi ko kayo sisenda ng mga gifts siguro.
Ay, si Chanak naman.
Grabe naman.
Ah! Si Janak naman, sobrang sama.
Grabe. Ma, i-jacket mo na lang. Tapos hanggang dito.
I-jacket ko naman siya talaga.
<laughs> Grabe.
Ano ba to? Magkaterno kasi to, oh.
Napawisan ako.
Tsaka itong jacket.
Madam, try mo nga
Si Ian.
Sige, tumawa ka rin.
tanggalin.
Sabi niya, wow.
Tumawa.
Madam, try mo nga tanggalin na makita natin lahat.
<laughs> Ma, sabi ni Ian, wow.
May jack, may bilbil na nga ako.
Patingin nga.
Ito nga!
Ma, we love your curves.
Oh! Ito!
Ma, wag mo i- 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 i-dribble ng...
Oo, lalo kasi...
Ito kasi, wag mong i-ribbon.
Aray naman yung...
Hindi. <laughs> Wag mong i-ribbon yan ng maano.
Tapos,
Tingnan mo, ma.
ikaw ba? Hindi, naku, sinasabi ko sa'yo. Si ako sinasabi ko sa'yo.
Ano? Tapos, magla-lunch pa tayo.
Grabe ang init.
Magla-lunch pa. I-jacket ko na lang. Relax lang kasi.
Kaya nga.
Kung makatawa ka kanina, gumulong ka pa.
Nagulat lang din ako kasi hindi ko naman, hindi ako nakatingin sa baba. Ito lang nagsabi. Okay na sana eh.
Ito rin makatawag din to eh.
Ma, gulong niya. Ma, gulong niya pag ganito, tapos may tayo, tapos bagsak ulit.
Pag ako pumayat, huyo kayo ha.
Ayan.
Magpapalay po ko talaga.
Huwag ka na magpalit, madam!
Love you. Huwag ka magpalit!
Wag na magpalit, terno naman pala.
Oo, i-jacket ko siya.
Oo, tas naka-zipper.
Ma, wag muna, mainit pa, gags.
Ay, grabe oh.
Walang iya kayo.
Yeah. <laughs> Para medyo wholesome.
Rock and roll!
Grabe, paglabas mo dito, magiging model ka ng gizzard.
Yan.
Oh, yan yung pinaka-favorite kong binigay ni Albie, no?
Yan.
Binigay ni Albie, di ba?
Yan.
Grabe naman mo.
Yan.
Tinakpan mo na lahat.
Tak takip na, lintik kayo. O, sige, tumawa ka pa. Pupusunan din kita.
Wala. Si Ilang.
Hindi kita sesende ng ibong Adarna.
Wow!
Ibang
<laughs> Ma, kay Albie yan, tas kasya sa'yo?
Oo.
Alin ba?
Ayan, yung buong set na yan.
Ah, okay.
Huh?
Talaga?
Kay Albie daw yun.
Ba't kasya? Oo nga.
Yung pants na yan,
Yung pants na yan kay Albie?
Yep.
Oo, kay Albie. Yan, yung whole na yan, set na yan.
Buo to, binigay niya sa akin.
Ha? Eh di skinny na yan sa kanya.
Binigay niya muna yung pants, tapos,
<laughs> Jeggings.
hindi ko ma-imagine.
Ay, nung sinuot niya to, hanggang dito siya.
Hindi ko ma-imagine.
Kaya nga, puputok yan.
tapos,
Tapos, ito lang yung binigay niya sa akin una. Tapos nung, ano, nung, di ba, nominated siya.
Mm.
Ito binigay niya sa akin. Madam, ay, binigay niya sa akin yung terno. O, eh, di, oh, happy ka na.
hmm, sweet ni Albie.
Sandali. Hindi, grabe. Hmm. Tunggong. Sige, tumawa ka.
What?
Susumbong kita kay ano.
Di ako tumatawa. Oy! <laughs> Kay Karen?
Sabi ko sa'yo. Hindi. Ano gusto mo? Ano gusto mo? Magbukuhan tayo dito?
Yung gift mo.
Ay. Nagpapasalamat ako, mas small lang siya.
Feeling ko mabubuksan na to na wala yung ribbon dito. Kaya wag nating ano.
Kaya nga huwag nga raw bitawan.
O ayan mga Mars, gumulong din ba kayo sa tawa tulad ni Eian? <laughs> O siya, eto na naman po si Chokaran Chokaran. Don't forget to like and subscribe. Mwah!